Ito na ata yung may pinakamasarap na mga authentic Bicolano dishes na natikman ko dito sa Cavite. At maniniwala ka ba na yung ganito kadaming boodle fight na may kasamang ensaladang talong at iced tea ay good for two pax lang? Grabe, di ba? Sobrang dami niyan para sa dalawang tao lang. At dito ko nga lang din natikman yung may pinakamasarap na Cajun sauce sa lahat, na siya namang ginagamit nilang sauce sa kanilang mga boodle fight meal. Kaya naman simula sa ganito ay ito na yung kinalabasan ng mga pinagkainan namin. Talaga namang simot na simot at dahil yan sa kanilang napakasarap na Cajun sauce. At hindi lang po yan yung masasarap dito sa kanila, dahil mamaya ay iisa-isahin natin lahat ng mga yan. At bago ang lahat ay dito nga lang yan sa may MJ Ziram Kitchenette na matatagpuan naman dito mismo sa may kahabaan ng Emilio Aguinaldo Highway, Barangay Lalaan 2, Silang, Cavite. Open sila dito simula 10 a.m. to 10 p.m. daily. At ito naman yung kanilang mga menu at price para sa kanilang mga boodle fight. I-post nyo na lang para mabasa nyo ng maayos. Nag-a-accept din po sila ng mga event and reservation. Mag-message lang po kayo sa kanilang Facebook page. Napakaganda at napaka-relaxing ng kanilang ambience dito. Yung tipong parang umuwi ka lang ng probinsya. May mga kubo na kaya mag-accommodate ng 4 hanggang 15 katao na simula sa maliit hanggang sa malaki. May mga tipi hut din po sila dito, outdoor dining na napakaaliwalas din. May malaki at malawak din po silang parking area. At ang isa nga daw sa mga specialty nila dito ay mga authentic Bicolano dishes. Lalong-lalo na kung matitikman ninyo yung laing nila dito na halos nagmamantika na sa sobrang sarap. Balita ko nga ay halos 3 oras daw nila itong niluluto. Sinasabi ko talaga sa inyo, mga guys, pag ito ang inulam nyo, mababa ang turay sa inyo. At bukod dyan ay meron din tayong order na crab a la reina, sinigang na salmon, salted egg shrimp, grilled pusit, calamari, kaldereta, at itong boodle fight nila na good for two pax lang daw na for only 1,995 pesos lang. May mga kasama na yang hipon, alimango, mais, pusit, okra, madaming tahong, may mga saging din kasama, at yung nagpapasarap sa lahat ay yung kanilang special Cajun sauce na napakasarap. May kasama pa yang ensaladang talong at isang pitchel ng iced tea.
Ayun guys, magandang hapon. Andito tayo sa may Silang, dito mismo sa may Lalaan Dos. Dito kasi namin napili na mag-celebrate ng birthday ng aking inaanak na si Inoue. Ayun guys, napakasulit kasi dito at napakamura. Imagine niyo guys, itong inabail namin na Boodle Fight na good for 2 pax. Ang price nga pala nito is 1,995 pesos. Pero imagine niyo, sa tingin ko ano na to eh, good for 4 to 5 person na siya. May kasama na po siyang iced tea. Ito pong Ensaladang talong, tapos yung kanilang specialty na Cajun sauce. Ayan guys, masarap daw to dito sa kanila guys. Grabe, mamaya titikman natin yan. Tapos, inabil din natin tong kanilang mga a la carte na ulam. Lalo-lalo na itong kanilang specialty na laing. Kasi po, ang may-ari po nito ay isa pong Bicolano. Sarap. Sarap nga. Sarap. Yung mantika. Nagmamantika talaga yung laing niya guys. Grabe.
Tsura pala.
Napaka-solid. Tikman natin yung kanilang Cajun sauce. Masarap daw to. Ito daw yung pinaka-specialty nila dito. Ayan. Malasa nga. Panalo. Siyempre, hindi pwedeng walang kasamang rice. Sarap. Yung sauce niya, perfect na perfect sa ano, sa rice. Panalo. Pare, kamusta ang pagkain?
Panalo. Ito lang ata ang nakainan kong boodle fight na talaga naman. Kita nyo naman, ubos. Walang natira na pa extra rice pa kami.